Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Have a blessed Sunday po sa ating lahat. Ayan, sinuot ko yung aking Ray-Ban. <laughs> Ang aking eyeglasses. Ito yung ginagamit ko kapag ako'y nag-i-edit ng mga video kasi masakit na yung mata ko mga sisi. So ngayon nga ay Sunday, hindi muna kami umalis. Nandito ako sa tindahan. Time check is mag-aalas kwatro na. So wala munang nangyayaring pasyal-pasyal ngayon. So stay at home muna kami ngayong Sunday kasi nga may mga activity sa chapel namin dito na uh, si Kuya Dave ay ano, kailangan niyang mag-attend. Yan, and paparating na yung Holy Week. So dito lang tayo muna sa bahay and bawi na rin sa mga ilang araw na hindi nakakakota, kaya open kami ngayong Sunday. Okay, so ngayon pala ay nag-check ako ng resibo. So kung napanood nyo yung video ko kahapon, yung vlog ko na sa grocery ako. So ngayon ay i-check ko yung mga yan, mga resibo kung may nagtaas ba na mga item. So kailangan talagang i-check yung unit price, ayan, yung quantity, at saka yung total price. Kailangan talaga yan mga sis para malaman natin kung tama ba. Walang kulang, ayan, walang sobra. So gusto ko lang din i-share sa inyo na kung kayo ay nag-order sa apps, lalong-lalo na sa grocery, ayan, kailangan talaga nating i-finalize yung ating mga order. Kasi alam nyo mga sisi, ayan oh, gusto ko lang itong i-share sa inyo. Kita nyo ba ito? Isang litrong, yan, isang litrong sito. At saka isang litro din ba? Yan, seven hundred milliliters na Ginebra, Gin Square. Ayan, Gin Square kasi yung oso. Ewan ko lang ba, nang natanggap ko to, hindi ito siya sabay ha, ito yung una-una. Nang natanggap ko to, nagtaka ako bakit meron akong ganito kalaki, na bihira lang talaga yung bumibili ng ganito kalaki dito sa amin. Tapos gi-check ko doon sa resibo ko, sa, di ba, sa history ko. Ito talaga yung na, ano, napindot ko siguro kasi imposible naman na iba yung ibigay sa atin. And ito kahapon lang dumating, <laughs> nagtaka si Kuya Dave, bakit daw ang laki ng sito ko, isang litro daw talaga. Sabi ko, hindi man ako nag-order ng isang litro kasi wala din namang bumibili ng ganito. Sampu pa naman na litro at sampung ganito yung nahatid sa akin. Kaya gusto ko lang din i-share ito sa inyo na i-make sure natin before natin i-check out lahat. Isa-isahin talaga natin, tingnan kung tama ba yung napindot natin sa apps. Kasi Ewan ko lang ha, hindi ko pa na-try na magbalik ng mga item kasi kasalanan natin, kasi, kasi, kasi tayo yung nag, ano doon, nag, tayo yung pumili, di ba? Pwera na lang siguro kung may mga item na may problema, expired, or yung mga walang mga hangin, or may diferensya, pwede. Pero ewan ko lang kapag ganito, comment down <laughs> below kayo. Ako users ng grocery, pero hindi, hindi ko pa talaga alam na kung meron tayong pagkakamali sa pag ano natin, check out, pwede ba natin siyang palitan? Hindi ko alam. <laughs> I-try ko pa tong itanong sa bossing namin. <laughs> Ano ba tong ano ng grocery? Hindi alam. Okay, so yun na nga mga sisi, kahit na pa, sabi mo. Okay, so yun na nga, yung ganito namin, siguro may natira. Sampu to mga sisi, may natira na ilan na lang. Kasi hindi muna ako nag-order ng maliit. Kasi may, pag may maghanap ng mas maliit nito, ito yung ino-offer ko. Pero okay lang naman ito. Siguro hindi naman siya ma-expire kasi alak. Ito lang yung ano problema kasi may expiration talaga siya. So, buti na lang nabawasan na siya ng dalawa kasi in-offer talaga namin ni Kuya Dave sa mga customer namin na naghahanap ng sito na malaki. Yun sana yung hanap nila is five hundred milliliters at saka yung three hundred fifty milliliters. Yun yung hanap nila. Nasubrahan na kasi ito sa laki. <laughs> Si Kuya Dave nag-repack ng mantika. Yan, oh.
Mantikol.
Oil. Nag-repack siya ng oil. So, yun na nga. Buti na lang nabawasan na siya ng dalawa. Ito yung in-offer namin. Sobrang laki. Kasi hindi din kami mahilig uh, uminom ng mga ganito, mga matatamis. So, buti na lang. So, ang, ang puhunan nito is fifty-five, mahigit siguro. So, binenta ko lang lang siya ng sixty. Bahala na ano na lang, balik puhunan or kikita ng kahit konti basta ma-pull out ko lang ito. So, yun na nga. Kahit na hindi sa grocery, kahit sa ang apps talaga <laughs> mga sisi, kailangan talaga natin reviewin ng mabuti kasi hassle na masyado kapag magbalik pa ng mga item. So, kung hindi man natin mabalik yung item, kasalanan naman natin. Sayang pa kung, ay November pala yung ano, medyo matagal pa naman, November yung expiration. Sayang kasi pag maabutan ng expiration. Yan. Magkano lang naman yung kinikita natin, tapos napakalaki ng puhunan, di ba mga sisi ko? So, ayan, you know, yun yung tandaan natin. Check bago, check muna isa-isa. Yung lalo na yung M L talaga, yung M L talaga yung pinaka-importante kasi sa sito, uh, ito ay apat, apat to litro, five hundred, three fifty milliliters at saka yung pinakamaliit. Ayan, yun pinaka-ano natin, importante na yung mga M L. Pati na yung sa mga downy, uh, may malaki, may maliit. Tapos <laughs> isa pa yung oyster sauce pala at saka barbecue sauce na Mamasita. Naka, nakakuha ko, nakapindot ako ng sampung Kasi mamasitas lang nakalagay doon, kaya basahin talaga ng mabuti <laughs> bago natin i-check out. Ayan, lesson learn na always na ako magle-lesson learn, pero hindi pa rin ako nale-learn. <laughs> Pagalitan mo ako, Kuya Dave. Pagalitan mo na ako! So, ayan, si Kuya Dave, nag-repack ng oil. So, ang kilo ng oil dito sa amin ay nag-increase na kami. Uh, eighty-five pesos na. So, forty-three na ang kalahati. Ayan. So, ang ginagamit namin sa pag-repack ng one kilo, one fourth, hindi na kami nagtitimbang pa. Ayan o, pitchel. Ayan. Meron na yan siyang ano, guhit mga sisi na ganito. Oh. Ayan.
Kina atong one foot man.
Mag-ano lang ako ng ideya sa inyo ha. Ayan. Pitchel, bili kayo ng ganito. Tapos, ikilo nyo one kilo. Tapos, lagyan nyo ng guhit one kilo. Ayan. Pangalawa is one half, one fourth yung pinaka, pinakalas. Para hindi na tayo magtimbang pa, magka-oil-oil kasi yung timbangan natin. So, yan. Hindi siya ma-erase yung guhit kasi parang sinunog ito ni Kuya Dave. Parang may mark siya na sunog. Para hindi siya ma-erase. Yan. So, nagtimbang siya. Nagtimbang, nag-repack siya ng ten, one fourth, and, and one half. Okay. So, sa ngayon, ayan. So, habang nagre-repack si Kuya Dave, ako naman dito ay magpa-price ako ng mga item na nabili ko sa grocery kahapon. So, ito pag ganito mga sisi, may nakikita ako may mga pa-promo. Ayan o. Oh. Ayan, ito. Kumukuha ako ng marami kasi malaki yung kikitain natin dito and mura yung benta natin. two, four, six, eight. Parang eight yata yan. So, yan. Mag-di-display ako. Kanya-kanya kami ni Kuya Dave ng assignment. Tapos, ayan. Ipa-price pa natin yan. Lagyan natin yan ng price. Tapos, may mga ilan-ilan pa dito na natira na hindi pa na, na-display ni Kuya Dave. Ayun. So, sa ngayon ay makalat pa itong tindahan namin. So, unti-untiin na lang natin ang pag, ano, ang pag-display, ang pag-arrange, kasi hindi po kakayanin talaga ng power ko na, ano, isabay-sabay lahat itong mga, mga trabaho dito sa tindahan kasi meron pa akong gagawin sa loob ng bahay. Basta ang mahalaga mga sisi, marami lang akong stock, bahala na si Kuya Dave dito at magulo yung tindahan namin, at least naman lang maraming item kumpleto. So kukuha na lang siya kung saan na ilagay. So nag-ikot lang ako. Ang itlog, bukas pa kami magpa, magpa-schedule. Ayan, kasi kailangan kasi na mag-text muna bago pumunta sa farm. Hindi pwedeng uh, magpunta ka lang doon kaagad at bibili. Kailangan magpa-book, ipabook pa. And yung bigas pala namin, isang ano na lang siya, isang sako na lang. Ewan ko lang makaalis ba si Kuya Dave bukas para bumili ng bigas. Kasi wala na rin kaming sugar. Kailangan pa naman ng asukar. So, yung iba is magluto ng mga minatamis, mga ginataan. So, kailangan ng sugar. Okay, so kahapon pala napakita ko na sa inyo yung mga binili ko mga Coco Mama na marami. Kasi nga Holy Week.
Yan, karamihan ay magluto talaga ng pangmerienda at hindi kakain ng kanin. So, dito tayo banda. So, yun yung area ng lagayan ko ng Coco Mama. Puno. Ayan, oh. Marami tayong Coco Mama. Okay, so mga sisi, ito lang siguro yung update natin for today's video. Kasi nga ay magpatuloy na ako sa aking mga gawain. Ayan, may customer. Bye for now. See you next vlog.